Mga tao ba, yung walang ulam, yung itlog ng itik nako naubos kasi ginawang ulam nila. Kaya nga yung itik ko, yung itik ko, yung naglumlum na, limang itlog na lang. Tatlo sila, tatlo yung itik na babae ko. Tapos yung dalawang itik ko, wala nang itlog. Isa na lang. Wala. Lima pa. Ngayon, nangitlog na naman. Sig, makakatulong ako sa inyo. Kung manghuli man kayo ng itlog, magsabi lang kayo. Para kung kayong mahuli ko, kayong ulamin ko. Diba?